Okay, so nandito tayo ngayon sa may Woodlands mga ka-O F W kasi nag-aantay tayo ng tren. <laughs> Pero gusto ko lang i-share sa inyo ano, na etong sapatos ko mga ka-O F W, eto. Yan, yung sapatos natin na yan. Nabili ko to ng mga three to four months ago, ano? Kasi yung unang sapatos na pangtrabaho ko na nabili ko doon sa kasama ko, second hand na actually, nasira siya ng mga halos six months. Kakalakad, kakalakad. Kasi nga dito sa Singapore, hindi ba? Maglalakad ka talaga dito. Mahaba-haba ang nilalakad dito. Ang kagandahan din kasi dito, kapag naglalakad, eh, hindi naman masyadong mainit kasi may mga sisilungan ka naman, maraming mga puno. Pero ang point natin is, dahil nga lagi tayong naglalakad mga ka-O F W, hindi ko napansin, butas na pala tong sapatos na to. Ito papakita ko sa inyo ha. Ito pala sa kabila mga ka-O F W. Ito, papakita ko sa inyo ha. Ito oh, butas na mga ka-O F W. Ayan oh. Ito yun. Ayan, tingnan nyo yan. Butas na oh. <laughs> Pudpud na. Mga apat na buwan lang to mga ka-O F W, pero pudpud na pudpud na. Gamit na gamit na kaagad kasi mukha lang siyang ano maganda dito sa harap, pero pag ganyan sa likod, tingnan nyo, talagang sobrang sirang-sira na. Ang lesson dito mga ka-O F W, siguro bibili lang tayo ng mga mumurahin kasi alam nyo ba magkano bili ko dito? Nasa two hundred to three hundred kasi Hush Puppies to, di ba? <laughs> Di ba sikat yung Hush Puppies sa atin? Eh, dito nga sa Singapore, sobrang mahal, di ba, ng mga sapatos. So ang gagawin siguro natin is bibili na tayo ng mga mumurahin o di kaya yung ano na lang, yung kahoy, yung suwelas niya para matagal masira. Kasi nga pag dito ka sa Singapore, talagang lakaran ng labanan dito mga ka-O F W. So kung ikaw, balak mong magtrabaho dito sa Singapore at maarte ka, hindi ka masyadong sanay sa paglalakad ng mga malalayo, nako dito, talagang hindi po pwede yung ano, arte-arte na yan. Kailangan lakad kung lakad. <laughs> Tsaka kung pabilisan ng lakaran, talagang mabibilis ang lakad mo dito kasi syempre kapag hahabulin mo yung M R T or hahabulin mo yung bus, hindi ba? Kasi pag na-late ka dito ng mga ilang minuto lang, talagang malilate ka mga ka-O F W. Hindi po pwede dito sa Singapore yung mamaya na, yung halimbawa gigising ka sa umaga, mamaya na siguro meron pa namang susunod na bus. Hindi. Kasi dito nakaschedule yung mga mode of transportation kagaya ng tren, on time yan. Yung mga bus, on time din yan. Eh paano pag na-late ka, mag-grab ka, magta-taxi ka, eh sobrang mahal nun. Kung balak mo talaga magtrabaho dito sa Singapore, yun yung mga certain things na babaguhin mo sa sarili mo. Tapos pag nasanay ka na, parang wala na lang, parang part na lang ng daily routine mo. Tapos somehow, Marirealize mo na nagiging responsable ka na pala. Oh, yun yun. Kaya kapag dito kayo nagtrabaho mga ka-O F W, mapapractice niyo yung disiplina. Kasi mga tao dito, disiplinado, law-abiding citizen, sumusunod sa rules, kagaya nito. Oh. Ayan, mga simpleng bagay na ganito mga ka-O F W, yung nakapila. Ayan, tingnan nyo, kapag hindi naglalakad, nakastay sila sa kaliwa. To give way doon sa mga nagmamadali, dito sa kanan dadaan. Yung mga ganitong simpleng mga gestures, mga ka-O F W, ma-adapt niyo yan kapag nagtrabaho kayo dito sa Singapore. Now, kung hindi ka na marunong sumunod sa rules, eh hindi ka magtatagal dito, sa totoo lang. Tapos ngayon, pag tumagal kayo bilang isang O F W dito sa Singapore, naniniwala ako mga ka-O F W ha, na you will become a better person.